What's up, madlang people? Ako si Charles Aquino, thirty-five, ang modelong buy and seller ng Quezon City.
Buy and seller.
Modelo. Laki ng bicep.
Oo, laki ng?
Bicep.
Kasi buy and sell nga siya.
<laughs> Kaya pala may bicep.
Pala requirement!
Bicep.
Kinahiya mo yun!
Ha?
Kinahiya mo yung joke ko, but I like it.
<laughs>
<laughs> Kasi ka buy and sell.
Pasyongahan na ng jokes do. <laughs>
Charles, buy and sell ka?
Ah, yes, yes po. Ah, I do buy and selling.
Kasi sabi mo, bakit? Pick up line yan.
Bakit?
<laughs> Ano binibenta mo? Ano binibenta mo?
Ah, almost lahat naman po ng ano, nakikita niyo sa marketplace. So, y-
Kahit mga nakaw.
<laughs> Kasi sabi niya almost.
yung mga ah, example po, sapatos, ah, motorsiklo, ganun po.
Oh, okay.
May ganyang nauso dati eh, pre-pandemic. Yung, yung usap, kita, deal. Ano ba yun? Yung sulit, di ba?
Sulit.
Yung ipapabenta mo yung...
Sulit.
O makakabe, makakabili ka ng kahit anong binebenta doon.
Mm. Meron.
Wala, wala na.
Wala, parang wala na. Sulit dot com.
Ah, uh, oo, yung ganon.
Marketplace, carousel.
Correct. At saka ngayon kasi yung mga tao talagang kinoconsider na natin ang pagbi- pagbili ng mga ano. Kahit yung mga yung mga pre-loved,
Mm-hmm.
Mm-mm.
di ba?
Yes, oo.
Parang okay, okay lang na okay lang sa atin ngayon.
Actually, ang daming realization ng pandemic na.
<laughs> Oo.
Kasi nga, di ba, parang hindi ko na naman ito magagamit eh. Hindi ko na ito
Oo.
Yeah.
mapapakinabangan eh. Di, ibenta ko na.
Aanin mo naman lahat ng
Di ba?
<laughs>
Kaysa lumikha ka ng alikabok, lumikha ka na lang ng cash, di ba?
bagay.
Oh.
<laughs>
Wow.
May pera sa basura.
Anong pinaka-expensive?
May pera sa basura. Sige nga, magkalkal ka mamaya.
Hindi ako nagsabi na si Chang!
Si Chang Ami.
Sino? Si Chang.
<laughs> Huwag mo. Sige, awayin mo si Chang Ami.
No, tama ka, Chang. Perfect ka.
<laughs>
Oo, wala kang pagkakamali.
Wow!
After Virgin Mary, Amy Perez.
<laughs>
Wait lang!
Oo, yun ang ganun ang paniniwala ko. Oo.
Iba talaga si Chang.
Oo, Papa Lord, Mama Mary, Amy Perez.
Ay, pero, ay, grabe.
Ba't nung akala?
Nanay ko nga, baba pa eh. Pero Amy Perez, ito na.
Oo.
Ba't nung akala mo ako parang wala lang?
Nalagpasan, nalagpasan.
Hindi, naka point five lang ang angat niya sa'yo.
Nalagpasan mo, nalagpasan mo pa si Moises at saka si ano, San
Ah.
Oh, grabe ka!
Pedro. Ay, ano na yung pinaka-expensive na naibenta mo?
Yung um, motorsiklo po, motorsiklo.
Bike.
Hmm. Ikaw mismo nagmumotor ka?
Ah, yes po, ah, may sariling motor pero naibenta na rin kasi buy and sell nga.
Ah.
Okay.
Uh, oo. Tsaka yung iba kahit gusto nila, kailangan nilang ibenta dahil nangangailangan sila.
Hindi iba ganun.
Kaya goodbye and sell na yun, di ba?
<laughs> Goodbye, Ansel.
Goodbye and sell.
Oh, <laughs> galing mo talaga.
Ganun. Di ba?
<laughs>
Ang daming baon.
Anong pick-up line mo para kay Vhecka?
Ah, Vhecka, antibacterial soap ka ba?
Bakit?
Kasi germs ako at ninety-nine point nine percent patay na patay sa'yo.
Wow!
Ah!
Grabe yun.
I like it so much.
Taray, si Germs pala to.
Na, nakita
<laughs> Si
Kuya
mo yung
Kuya Germs.
Germs, I miss you.
na, nakita mo yung hinga niya ng malalim, sabi niya, di ako nagbakil.
Oo, maganda ang delivery.